Entrance. Entrance. Meron na namang disinfectant. Yan, dalawa. Nalubog natin yung sapatos. Yo. Generator. Ito yung farm. Ilan ang ano dito? Ilan ang kulungan?
12 po bawat isa.
12?
Isang kanin nito, 12.
Ilan laman?
Yung iba dito kakunti, pero yung iba na doon, mga 18, 19.
10, 12, 18. 18. 12. Yan. 12 yung kulungan pag ganon. Yan yung mga baboy. Hindi naman siya amoy baboy na malala. Hindi kami pwedeng pumasok kasi baka mahawaan yung mga baboy ng ano. Yun, mula doon, hanggang doon may baboy. Mga exhaust fan para hindi mangamoy baboy. Ayan si Kuya Pogi. Isa sa mga ano.
Sinabi, mababa.